Mga kanitive, no, welcome back again sa ating YouTube channel. So ngayon mga kanitive, no, kakagising ko lang, no. Magandang umaga sa inyong lahat. So maulan dito sa amin ngayon mga kanitive. Hmm? So kaambon lang mga kanitive, no. So nagkakape ako ngayon mga kanitive. Ito po. So kape tayo yan mga kanitive.
So, ready to put on a good show?
So ngayon mga kanitive, no, magpapakain tayo ng ating mga alaga. So samahan nyo ako mga kanitive, no. Pangpakainin natin yung ating mga muscovy duck o pato kung tatawagin sa amin. So tara mga kanitive. Mga kanitive, no, palabas tayo sa ating bahay, no. Punta tayo sa ating mga ating kulungan, no. So yun nga pala mga kanitive, no, update ko kayo sa ating ano kanitive, sa ating muscovy duck, no. Kung naalala nyo mga kanitive, yung nandito, yung ang dilim-lim dito mga kanitive. So napisa na siya mga kanitive. So hindi siya hindi siya inabot last ano next week, kasi yung time natin next week. Pero ngayon pa lang napisa siya mga kanitive noong ah, kahapon, kahapon mga kanitive yan po. Hinalo ko po doon sa nauna mga kanitive, no, na pito yung pisa nung nauna, ngayon ay parang fourteen yata yun mga kanitive. And then thankful ako ngayon mga kanitive, no, dahil yung ating gansa ay nangitlog na. Ayan, sobrang laki. So sobrang laki ng itlog niya. So sa nakikita nyo po, no, iba talaga yung sa, sa ano normal na itlog. Sobrang laki, parang times four yung laman. And then, so ngayon mga kanitive, magpapakain muna ako at ipapakita ko sa inyo mamaya. So paalam muna mga kanitive. So yan mga kanitive, no, yung ating mga alaga. Yan po sila, no? Yan po. Tapos na natin maglagay mga kanitive. And then kinulong natin mga kanitive yung ating gansa mga kanitive, no. Dahil naingitlog na sila, no, para alam nila kung saan sila iitlog. Hindi lalapta yung itlog niya. So magpapakain tayo sa kanya mga kanitive. Ito yung pakain natin. So wait muna mga kanitive, no, dahil ah, pakain natin yung ano, tubig. Ayun mga kanitive, no. So sa ngayon mga kanitive, yan na po muna, no. Goodbye, no, and happy farming, you know. Shout out dyan sa ating mga kaibigan, no, yung tumulong sa akin, no. Maraming salamat sa inyo, no. Sana pagpalain kayo ng may kapal. Hanggang sa muli mga kanitive. Maraming salamat sa panonood.